Katatapos lang ng trabaho. Naka nine hours ulit. Oy, sa wakas, thank God. Kahapon naka nine hours ulit ako. Tapos ngayon naka nine hours ulit. Oh, thank God, thank God. Samantalahin habang may oras na pasok yung mahabang ganitong pasok. Uh, minsan na lang to. Kasi pag ganitong October, start ng October, yung autumn, wala na masyadong guest. Kaya ngayon, samantalahin, pag binigyan ng oras, pasukan. Kasi yung ibang mga kababayan dito, pag ganitong low season na ang pasok, less lang. Ah, may mga ka-, may mga tropa tayo rito na pag ganitong low season, ang konti talaga ng pasok. Kaya pag binigyan ako ng oras ng amo ko, pinapasukan ko talaga. Ah, dito pa kasi ako sa trabaho. Ayan. Pero kabibihis ko lang naman. Ganyan talaga. Ah, mga ka-all goods. Hinihintay ko pa si, ano eh, si Megan, yung kasama ko. Para sabay kami lumabas. Ayan. Ibang lahi kasi yung kasama ko sa trabaho. Uh, katrabaho ko. Uh,
Salamat, salamat.
oh, salamat. Ayan. Ah, ayan, siya yung receptionist. Working student siya eh. Megan! Hi, pretty lady.
Yeah, how are you?
How are you? Let's go home. It's past, it's past four.
No, no.
Uh, past four na. Just wait for the reception.
Bye.
Tired.
Exhausted.
Uh,
Time to go home. It's time to go home and say hello to my bed before I go to school again tomorrow.
oh, see? Working student.
A working student, we need the money.
Yeah. We need money. Money.
Money. Ah.
Uh, four thirty.
sixteen twenty-four.
Just thirty. Make it thirty.
Okay.
Just Renan.
Okay.
A N. Okay, that's it.
Uh, oh seven until sixteen thirty.
thirty. Yeah. Attendance. Same. thirty. All right.
And then you can just double check tomorrow if you did put the stuff.
All right. Bye, Megan.
Bye, Renard.
Have a nice day.
You too.
Take care.
I need to go check the kitchen.
Hoy, you check it?
Uh, to go check the the hospital.
Okay, let's check. Dickhead. <laughs> Bye! Let's go!
Yeah, we're going.
Huh? I'm going here.
I'm going that way.
They, take care, yeah?
Yeah, you just see you when I see you.
When I see your face. Ah, all goods. Ganun lang yun pag marunong ka makisama. Papakisamahan ka rin na maayos. Hmm, ang sarap magtrabaho. Kahit na sabihin mo ng pagod, basta enjoy mo lang. Wala namang madaling trabaho, di ba mga all goods? Kahit anong trabaho, mahirap.
Aray ko!
Diba? Kaya mahalin lang natin ang trabaho natin mga all goods. Laging itatak natin sa isip natin na walang madaling trabaho. Ah, tumawid ako. Bawal kasi yung nagsiselfone habang tumatawid.
Ah, bawal kasi itong
Yun. Sa totoo lang mga all goods, no? Minsan mas masarap pa ang katrabaho ang ibang lahi kaysa sa kapwa mo. Hindi ko naman nila lahat.
Pilipino.
Yung iba lang naman. Kaya minsan mapapaisip ka eh. Bagay, may mga nakatrabaho akong ganun na minsan sila pa yung nanlalaglag sa'yo. Naalala ko nung nandun ako sa Saudi, may katrabaho ako na kababayan. Shoutout nga pala sa'yo kung nasan ka na ngayon. Kaya shoutout sa mga nakasama ko nung nasa Saudi pa ako. Ayan. Yung iba, nasa abroad ulit, katulad ko. At yung iba, nasa Pilipinas. Yung iba, nagbi-business. Mga ganun. May kanya-kanya ng buhay. Ganun talaga yung mga ka-all goods, no? Kaya kung ano yung mga nasa paligid mo, na katrabaho mo, pakisamahan mo lang. Ayun, yung tamang pakikisama lang. Para hindi tayo abusuhin. Mga ganun yun. May mga katrabaho kasing minsan nang aabuso.
Aray ko!
Eh, mga simpleng bagsak lang naman, mga ganun, mga ka-all goods. Nako. Sorry, excuse me mga ka-all goods.
Aray ko!
Ah, salamat po.
Sa araw na to, mga ka
Madalas kasi ang lakad ko dito sa likod. Ayaw ko makipagsiksikan sa mga tao dun kasi siksikan. Kahit na winter. Lalo na nung summer mga ka-all goods. As in siksikan dun sa may pinakasimbahan niya dun, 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 dun. Kaya madalas dito ang lakad, lakad ko dito sa likod. Wala masyadong tao na dumadaan. Kaya pring pre. Nandito na lang mga ka-all goods. Pagod na ako eh. Next time, next time na lang mga ka-all goods. See you. Ingat lagi mga ka-all goods.